Mga kasari, so ayan, update ko lang po kayo dito sa aking tindahan. So ngayon po ay araw ng linggo. So ngayon ay palaspas. So ayan, kumpleto pa naman tayo ng paninda. Meron tayong tatlo isandaan na soft drinks. So ayun yung fruit soda, lemon, at saka yung ano, orange, tsaka R C, at saka root beer. So ayun, marami pa tayong itlog guys. At dumating din itong ating mga deliveries din sa mga R C product at coolers. So ayan, at saka hopia guys. So marami tayong pambenta ngayong darating na Semana Santa. So ayan, magbubukas ba kayo mga kasari? So kami ay baka magbukas din. Kasi nga syempre madami naman, madami sigurong tao nun. So kailangan din natin mag-stock kahit paano, lalo na ang mga soft drinks kasi nga um, mabenta yun na dahil mag-uuwian yung ating mga nasa malalayong lugar. So syempre pupunta sila sa palengke. So ayan guys, ang ating update sa ating tindahan. At ayan na nga guys, kahit linggo ay meron tayong deliver. Kasi nga nag, ano sila, dahil mag-holiday, so kahit linggo ay nag-deliver sila. So itong deliveries na to ay mga Rebisco product. So mga biscuit, nandyan yung mga Hansel, Fudgee Bar, tsaka mga Kombi, Dowie Donut, Crusini. So yun. So check natin guys. Tsaka ilang chichirya na criss-cross. So sa kanila din yung mga happy na mani, ding dong. Ayan. At i-check natin syempre kasi alam nyo na, yun naman ay lagi nating ginagawa ang pag-check ng ating mga deliveries para hindi tayo malugi. So maigi na nga lang at na-deliver ito kasi nga ito ay minsan ang deliver nito Biyernes, Huwebes. So mauubusan tayo ng stock. So mabuti na lang at ano, dumating na sila. So nag-adjust din yung ating mga deliveries. Um, kailangan natin ng stocks ngayong darating din na holiday. So ayan guys, malapit na kaming matapos at mm, babayaran na natin itong ating deliveries. At ayan na guys, nagdagdag din tayo ng mga coolers na juice kasi napakabenta rin ito sa aming tindahan. Bukod sa box-box, ay mabenta rin ito pang tingi. So, kailangan din natin ng stock nito. Buigi na nga lang din at dumating ngayong araw itong delivery. So, ang nag-deliver na yan guys ay T S M. So, marami yung kasamahan na ano, mga chichirya din at saka ilang mga groceries na, na paninda. Ayan. Buti na lang at na-deliver na nila agad. So, hindi tayo kahit paano magkukulang ng ating mga paninda ngayong darating na holiday. So, expected natin na makikita natin yung mga kamag-anak <laughs> nating mga mag-uuwian galing malayo or yung mga nagtatrabaho.
Uh, nagtatrabaho sa malayo. So ganun din naman kami dati. So umuuwi kami sa probinsya kapag ganitong mga ano panahon. So ayan na lang guys ang aking isi-share at sana po ay nagustuhan nyo ang aking video at more sales po sa atin mga kasari. So ayan na lang, bye-bye. At salamat po sa inyong panonood.